Okay nga ba talaga ang mga Chinese cars? Hello mga Automart, pag-usapan natin sa video na to ang mga pros and cons ng pagbibili ng isang Chinese vehicle. Well, pro number one, no, value for money. Dahil sa presyo na in-offer ng mga Chinese brands sa mga kotse nila, hindi malalabanan ng mga American and Japanese, pati na rin ng Korean car brands, ang features na binibigay ng mga to. Ang dami talaga nilang mga high-tech features. Ang ganda pa nung pagkagawa nila. At the same time, pagdating na rin sa power figure, sa powertrain, hindi talaga sila talo. Kumbaga, kadalasan sa class na yon, 115 horsepower lang ang binibigay ng Japanese brand, for example, na crossover. Baka doon sa Chinese car brand, nasa 170 or 180 horsepower ito. Ganun kalayo talaga. So, pro number 2 naman, ang mga Chinese cars, kadalasan ay may mahabang warranty. Kadalasan ang mga Japanese brands, meron silang 3 years or 100,000 kilometer warranty, whichever comes first. Pero ang mga Chinese car brands, usually 5 years or 150,000 kilometers pataas pa. Minsan umaabot pa yan ng 10 years or 200,000 kilometers. Parang may 1 million kilometers pa nga eh. So pagdating sa warranty, wala ka nang kailangang problemahin pa. Basta nasa warranty period ka, hindi ka mamumroblema. Versus pag doon sa ibang brands na after ng 3 years mo, well, problema mo na yun. Well, number 3 naman, research and development. Marami kasi magsasabi na mga Chinese cars, basta made in China or Chinese branded ang mga to, hindi daw maganda ang research and development na to, ang R&D. Pero alam niyo ba, sa China kasi may requirement sila, may law sila na pag gusto pumasok ng isang foreign car brand, kailangan nila magkaroon ng isang 50-50 joint venture with a local company. In this case, a local Chinese car brand. Kaya nakakapag-share sila ng research and development, pati na rin ng technology nila. Kaya pagdating dito sa mga Chinese cars, ang ganda rin talaga ng technology na ginagamit nila. So hindi nyo pwedeng sabihin na, kinopya lang to o bulok to. Shared yan kadalasan. Ano nga ba ang mga examples ito? For example, si Geely nakapartner yan with Volvo. Well, in this case, actually, hindi lang sila partner. Si Geely na may-ari sa Volvo. So maraming mga Volvo technology na mapapansin mo sa Geely. Si GAC naman, nakapartner yan sa Toyota, pati na rin sa Honda. So mapapansin mo rin yung mga technology niya. For example, yung Toyota hybrid system, yan rin daw yung ginagamit ng GAC sa hybrid system nila. Si BAIC naman, nakapartner for example sa Mercedes-Benz, and so on and so forth. Ngayon, ano nga ba naman ba ang downside sa mga Chinese cars? Well, number one, hindi pa sila tested and proven. So, hindi pa natin talaga alam kung matibay nga ba talaga sila in Philippine conditions. Oo, sa China matagal na silang ginagamit. Wala naman daw masyadong nagiging problema. But here in the Philippines, given our climate, given our road conditions, hindi pa natin sure. Number 2 naman, yung resale value. Kasi alam naman natin na, yun nga, dahil hindi rin sila tested and proven, Yung resale value nila compared sa mga Japanese cars ay hindi ganun kataas. So pag bebenta mo na yung mga kotse mo, yung mga Chinese cars mo second hand, mas mababa ang pera na pwedeng bumalik sa'yo. Now, more or less, gaano kababa ang difference? Well, hindi natin sure, no? Depende yan sa brand. Pero more or less, halos pareho rin sila sa mga American cars. Siguro, mas mababa lang ng konti. And finally, number 3, pyesa. Alam naman natin, oo, nasabi na natin na may warranty sila na matagal. Pero, what if kailangan mo talaga ng isang pyesa na gusto mo lang, gusto mo i-modify, for example, yun na lang, kahit na lang hindi yung mga important parts, accessories na lang. Hindi siya ganun kasimple. Pag pumunta kayo ng Banawe, oo, meron kayong mahahanap na pyesa for mga Japanese cars. Pero para sa mga Chinese cars, hindi pa sila ganun kadali hanapin. Nagkakaroon na unti-unti, pero hindi pa sila laganap. At the same time, pag tapos na rin yung warranty mo, hindi rin ganun kadali maghanap ng replacement parts dun sa mga importante na. So, yun lang naman mga ka-Automart. Nasa sa inyo pa rin talaga. Is it worth taking the risk on a Chinese vehicle? For me personally, yes. Dahil sa tingin ko talaga, value for money sila. They provide you so much for not much money. Sulit na sulit sila. And mapapansin na rin naman natin na brands like Geely, for example, about 5 years na sila dito sa Pilipinas. And generally, yung mga kotse nila, with the exception of some naging issue sa servicing from some dealers, okay naman yung kotse nila. Ako rin, personally, I drive a Geely and okay na okay talaga ang experience ko. Siguro, depende na lang talaga ulit sa <laughs> dealer yan, no? So, yes, good luck mga ka-Automart, and let us know in the comments down below if sang-ayon ba kayo dito sa mga Chinese cars. With that said, paghanap nyo ay used cars, i-Automart na yan.